Ito naman ay galing mismo sa mga kababayan natin na bokya etong si Sara Duterte bilang DepEd Secretary. Ang sabi pa nga ng ilan, okay sana na niretain mo na lang kung ano yung estado ng kalidad ng edukasyon dito sa atin. Kung ano yung estado ng DepEd. Sana, sana niretain mo na lang. Hindi mo na inayos. Hindi mo na sinubukang galawin. Sabihin na natin, okay. Ang nangyari kasi, nilubog mo lalo. Yan po ang sinasabi ng mga kababayan natin, Sara Duterte. At wala tayong masyado naririnig sa Malacanang doon sa, or tungkol doon sa uh, pahayag nga natin sa Sara Duterte na huling-huli na daw ang ating bansa pagdating sa edukasyon, sa kalidad ng edukasyon. Yan po ay galing sa isang dating DepEd Secretary ah, na uh, naglabasan ang napakaraming katiwalian. Yan, lahat ng, lahat ng problema ng ating bansa, lahat ng krisis dito sa atin, ang pinakaugat niyan ay ang katiwalian. At natural na hindi, hindi ligtas ang DepEd dahil hinawakan mo, Sara Duterte. Hindi talaga ligtas ang DepEd. Hmm. Yan po ang katotohanan. <laughs> At ngayon, merong bagong pahayag itong si Sara Duterte na una pa lang daw, um, <laughs> hindi naman daw talaga gustong mag-resign or ayaw talaga daw na ng Pangulo na siya ay mag-resign bilang DepEd Secretary. Wala daw talagang uh, sign na na papayag ang Pangulo. Talagang resistant daw or talagang ayaw daw nga ng Pangulo. At ngayon nga, todo depensa itong si Sara Duterte na kuno ay hindi siya ang failure sa DepEd. Wow! <laughs> Ay sino? Sino ang failure sa DepEd? Sige nga. Ang, ang failure ba ng DepEd ay nakasalalay sa isang secretary, sa isang secretary ng ibang ahensya? Litsugas ka, <laughs> sabi ng mga netizens yan. Diba? Natural na kasalalay yan sa'yo bilang DepEd secretary ng mga panahon. Hmm. Hindi daw failure. Talaga ba? Ay galing sa'yo eh. Galing sa'yo na tayo'y nakastock on pencil and paper. Ibig sabihin, hindi man lang tayo umangat. Ang, ang totoo niyan, sa halip na umangat, di ba? Ibinaba mo pa ang kalidad ng ating edukasyon. Mantakin mo yung ginawa mong libro na nakakatawa, mm, na pinagkagastusan ng ating, ng ating gobyerno. Kakaiba ka rin. Pero ito daw ang pinakamalala. Ito ngayon ang kanyang drama at kwento na naman. Ang lala nito ha, ang nag-trigger daw sa kanya kaya siya ay nag-resign bilang DepEd Secretary ay dahil noong umaga or isang umaga na nagbeso-beso daw siya kay P B B M, ito daw ay amoy alak. Amoy whiskey daw si P B B M. ten thirty daw ng umaga. Wow, napaka, napaka-eksakto ah, napaka-specific yung oras. Ang galing ng kwento. <laughs> O sinong naniniwala dito ay ang mga uto-uto niyo po na mga taga-suporta. At sino ang natatawa dito? Yung mga kababayan natin na nag-iisip ng matuwid at tama.